Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami mangawil ng mga isdang lapu-lapu at mga isdang tandain dito sa lugar namin. At grabe guys, oh, medyo marami kaming nahuli. At dahil nga guys, na-miss namin magluto dito sa taas ng treehouse namin, eh dito na rin namin ito niluto ng paksiw at nag-food trip na rin kami.
So yun guys, what's up?
Good morning!
Ngayong araw guys ay mangangawil muna tayo kasi namimiss namin mangawil ulit. At syempre guys, bago tayo mangawil, ay manguhuli muna tayo ng mga ipapain nating mga hipong uluhan kung tawagin dito sa lugar namin. Samahan nyo kami guys manghuli, let's go!
Syempre guys, bago nga pala tayo mangawil ay kailangan muna nating manghuli ng ipapain natin para makahuli tayo ng mga isda. Ito nga pala guys ang kadalasang pinapain namin pag nangangawil kami, kung tawagin dito sa lugar namin ay hipong uluhan. Grabe guys, sobrang takaw dyan ng mga isda. Pagkatapos nga guys namin manghuli ng mga ipapain natin ay agad na rin kami nagbiyahe papunta dun sa ating pagkakawilan. At sakto naman guys, medyo makulimlim lang ang panahon at hindi masyadong mainit. Talagang goods na goods para mangawil tayo.
Ito guys, okay, dumadami. Yun, huli! <laughs> Ano kaya ito? Uy, tandain! one zero! <laughs> Ay, ang galing! <laughs> Hey, nauna tayo kay Dogs. Hmm.
Ay, ang galing niya.
Kaya ito, Dogs.
Wala po.
Ito, Dogs.
Eh, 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 eh.
<laughs> Kulapo, guys! Ayan o, ang laki o. Ilagay na sa kawali, naka-ready na. <laughs> Ayan guys, oh, tinan mo. Ayan guys, oh, humihinga-hinga pa yan, oh. Eee, one zero, dalawa na akin. Guys, ano pala kay Dogo. <laughs> Mukhang. Okay, okay, dalawa na.
Buti na lang guys, hindi nakatanggal at sumabit doon sa kahoy sa ilalim itong nahuli nating lapu-lapu. Kitang-kita nyo naman guys na humihinga-hinga pa yan. Talaga namang napaka-fresh. At dahil nga guys, wala masyadong si Dugo nahuhuli doon sa pinestuhan naming una, ay lumipat kami dito. Sabi niya sa akin guys, dito daw siya sweswertehin at siguradong siya na makakahuli.
Guys, dinakami rin isang pangawil natin, oh. Ayan, oh. Anong isda kaya to guys, oh? Ayan, oh. <laughs> Ano eh? Malaking tandain guys. Ayan, oh. <laughs> Tatlo na huli ko, wala pa kay Dugong.
Wala pa. Ang ano?
<laughs> Ang laki guys, oh.
Buang.
Ang laking tandain. Ah!
Matapos nga lang guys ako makahuli ng sunod-sunod doon, eto na, nagpapakitang gilas na si Dugong. Grabe, nagulat lang ako guys dito sa nahuli niya oh. Talaga naman guys, dalawang peraso agad sa isang angat niya. Kaso nga lang guys, hindi ganun kalaki yung mga nahuli ni Dugong, kaya talo pa rin siya sa atin. Kahit dalawang peraso ay maliliit lang yung nahuli niya.
Mm, huli. Dogs, huli. Nakaabot pa tayo. Isa, oh. Uy! <laughs> Huli guys, ayan, oh. Diretso ka na sa kawali. <laughs>
Ulam ka. Kain na tayo.
Kain na!
Yun, yun, kahuli na naman guys, suwari si Dogs ah. Ano yan?
Galing!
Ay, tandain guys.
Andayan lang.
<laughs> Yes! <laughs> Goods din guys, medyo malaki din oh. Ito na guys yung mga nahuli natin oh. Ayan oh. Ayan mga nahuli natin guys. Ayan, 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 ayan. Pwede na rin niya yung food trip. At yan, palakad na rin tayo. Medyo baka maabutan pa tayo ng ulan. Ano, pwede na lutuin na natin.
Kain na tayo!
Ah, lutuin na natin yan guys.
At dahil nga guys medyo tanghali na rin at parang uulan na, ay napagdesisyonan na rin namin ni Dugong umuwi doon sa treehouse natin. At eto na nga pala guys yung mga nahuli natin. Oh. At dahil nga guys namimiss na ng ibang viewers natin itong treehouse natin at namimiss na rin daw kami ng aming treehouse, ay dito muna tayo magluluto ngayong araw kahit medyo malakas ang hangin. Nakakamiss rin kasi guys magluto at mag food trip dito sa taas ng treehouse natin. Kaya eto guys si Dugong dali-dali na nililinisan itong mga isdang nahuli natin at makikita nyo guys sa mukha niya na talagang sobrang saya niya. Mukhang marami kami guys pufood tripping ulam ngayong araw kaya sobrang saya niyan. Habang naglilinis nga guys ng isda si Dugong doon sa baba, umakyat na ako dito sa treehouse natin para magdupong at magpasigaan itong apoy para makapag-start na rin guys tayo makapagluto ng ating mga nahuling isda. Pagkatapos ko nga lang guys magdupong doon, eh, agad ko na rin ginayat itong mga ilalagay nating rekado doon sa ating paksiw na isda. At para nga guys medyo healthy living, ilalagyan nga pala guys namin yan ng talong, taka ilang perasong ano ba yan, tawag dyan, yung kamatis. At nung okay na nga guys ang lahat, sinalang na namin itong napakaputi naming kawali at isa-isa ko na rin guys nilagay itong mga fresh nating nahuling isda. Grabe, sobrang lalaman niyan guys. Oh. Ganon talaga guys sa probinsya, talagang basta masipag ka lang dito ay marami ka talagang may ulam. Hindi kasi guys katulad sa syudad, talagang madalang na lang yung may ulam mong mga isda doon na fresh. At bukod sa lahat guys, para sa akin mas masarap talagang kumain ng mga ulam na niluluto dito sa mga kahoy kaysa doon sa mga gasol. Iba kasi talaga guys ang pagkain pag niluluto mo dito sa mga ganitong tungko, tapos ang gatong nyo guys sa mga punong kahoy, talagang lumalabas yung lasa niya. At bukod sa lahat guys, syempre tipid kayo sa gastusin pag kahoy yung gatong nyo. Habang nagluluto nga guys kami dito ni Dugong, napansin namin na medyo mahuna na pala itong treehouse natin, kaya ngayong darating guys na summer ay papagandahin at papalakihin natin to. Syempre guys, para pag may mga dumayo dito na followers natin ay makakapagligo sila dito at may enjoy nila itong lugar. Napakaganda kasi guys ditong maligo, lalong lalo na pag high tide at sobrang laki ng tubig. Tapos ayun na nga guys, ano, makalipas nga lang guys ang ilang minuto nating pag-iintay, luto na itong paksiw nating isda. Syempre guys, bago tayo kumain, lagi nating huwag kakalimutang magdasal at magpasalamat kay Lord palagi.
So yun guys, what's up?
Yo, what's up? What's up?
<clears throat> Tapos na tayong mga well at nakapagluto na rin tayo dito sa treehouse natin. Grabe na miss namin treehouse namin, ano.
Kain tayo!
Ayusin natin to kasi medyo maguna na. So guys, sabawan muna natin ang paksiw. Ayan guys, oh.
Ayan.
Kita nyo naman guys yung ating mga ulamin, no? Grabe. Sarap nito. Dogs, anong gusto mo? Ito.
Ang ulo.
Ulo ng lapu-lapu. Okay.
Ano?
Tikman natin guys. Pakita natin sa kanila yung first bite natin, oh. Guys, oh, laman na.
Ayan, ano.
May isa pang laman dito, Dogs. <laughs> Guys, oh. Mm. Hop.
Ahim! Stop! Agad, agad, agad.
Mm.
Gulay.
Bahaw, guys, oh. Tapos dalaw ka mo ng kamatis at talong. Lakas ng hangin.
Hap.
Sarap kumain, guys.
Ay, talk na.
Kain tayo.
Ano?
Ito masarap din, guys, oh. Itong ulo ng isda, ito masarap. Sarap.
Hap.
Mm. Ang lakas, ah.
Ayan.
<laughs> Sarap.
Hap.
Grabe, sobrang lamig naman guys dito sa kinakainan namin, taas ng treehouse natin, napakalakas ng hangin. Pero na-miss talaga guys namin kumain at mag food trip dito, kaya hanggang dito na lang muna guys. Paano? Kita-kits na lang ulit tayo, tayo guys bukas. Bye-bye!
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>